Oh, grabe, oh. Da.
Nagba-vlog ka na.
Ay!
Uwi na kayo ng Pilipinas, no?
Uwi na kami, lipat na kami Pilipinas.
Kawawa.
Itong bagahe, oh.
Kawawa. Yan kalaki sakay mo sa eroplano?
30 kilos na lang ano sa aeroplano.
Dalawan lang yung natira dito. Dalawa lang, no? Ay, tatlo.
Yari, eh, ito yung video niyo.
Yan yung chicks namin, no? Chicks. Yeah.
Chicks, ay, ano ba yan, Noy? Ayusin mo, Noy!
Ayusin mo, ayusin.
Parang hindi ka naka-Girl Scout, ah.
Kintab pa naman ang ulo, oh.
<laughs>
Yan yung mga pauwi na ng Pilipinas, no?
Yan na yung bagahe nila, oh.
Ay, isakay sa eroplano, ganyan kalaki.
Oh.
Kawawa talaga. Susundan natin sila kung saan sila papunta. Ano, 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 ano? Eh? Mag-iingat kayo, ha?
Siyempre.
Oh, ingat kayo.
Thank you for watching.
Oh, oh. <laughs> Oh, no, grabe, oh. Da. Dalawang SHOWLIN, no? Akala ko pauwi na kayo ng Pilipinas. Naawa naman ako sa inyo.
Bahay na, eh, no? Dito kami sa ano ngayon. Sa labas matutulog.
Lilipat lang pala kayo. Isa, oh. Ano? Lilipat lang pala sila. Akala ko na may pauwi na kayo ng Pilipinas. Kakarating nyo lang yung nakaraang buwan. Oh, ito yun. Dalawa lang kayo dito. Laki, di aircon, di aircon pa kayo dito, ah. Ito, Bisaya to, no?
Kasabi mo, kasabi mo.
Wow. Dalawa lang kayo dito, ah. Tapos, ang ganda ng bintana nyo.
Sabi mo pa, may sigarilyo, ano eh.
Ha?
Sigarilyo, wala.
Ah, diretso laglag yung sigarilyo dyan.
Siyempre.
Tapos ako tagawalis, ah, ba?
Hindi ka namin pahirapan. Lalagyan kami kurtina, lagyan kami ref.
Oh, maglagay pa pala sila ng ref.
TV. Ala namin.
Ang gaganda talaga eh.
Eh, ay, so, wala.
Ang gaganda ng mga ulo.
Ganito lang, oh, <laughs> ganito lang mag-assemble.
Pati ang bossing. Yan sa'yo yung hawak ko. Hindi, hawak ko.
Yan, ganyan lang mag-assemble.
Oh, ganyan.
Oo.
Galing ah.
Walang mga surot to, ha?
Okay, bye-bye na ha. Mag-ingat kayo dito.
Nasa taas ko lang yun, sunog.
Mag-text kayo, mag-text ha. Tawag. Akala ko na may uuwi na ng Pilipinas yung mga tanahan. Malilipat na. Alright. Update sa vlog na walang kakwenta-kwenta. Go!